Pero bilib din ako sa'yo dahil napapaniwala mo yung mga batang yun na may pag-asa pang mabago ang buhay nila. Pero sana ngayon aminin mo lang na talagang pinapaasa mo lang sila sa wala.
Hindi ako ang teacher na tinutukoy mo. At hindi totoong pinapaasa ko sila sa wala. Ano ba paniwala mo? Na wala ng pag-asa ang mga bata sa Masiban? Na wala na silang karapatang mag-aral at mangarap ng mas maayos na buhay?
Sige, mangarap ha. Tingnan mo yung kapatid ko ngayon. Nang dahil sa kagustuhan niya makapunta sa klase mo, napahamak siya. Ito lang ang tandaan mo. Kapag may nangyaring masama sa kanya, hindi kita mapapatawad. <laughs> Mahal na mahal ko ang kapatid ko. Kapag may nangyari masama sa kanya, hindi ko alam ang gagawin ko. Ulila na kami. Hindi ko kaya pati siya mawala sa akin. <laughs> Ito.
Yung pong pasyente nyo, Alfredo Santos Junior po ang pangalan. Babayaran ko na po yung hospital bill. Salamat po.
Vegas,
Siya Berting,
mula nung sunduin natin sa ospital si Budong, hindi ko pa kayo nakikitang nag-usap kahit minsan, ha? Kayong dalawa lang naiwang alaala ng kapatid ko. Ayokong makita kayong ganito.
matigas kasi ang ulo ni Budong.
Eh, matigas ka din naman eh. Ayaw mong makinig sa sinasabi ni Budong eh. Ayaw mong intindihin yung mga pangarap niya.
Yung pangarap niyang yan, ang muntik nang tumapos sa buhay niya.
Alam mo, hindi totoo yun. Aksidente nangyari, wala tayong dapat sisihin. Hindi kasalanan ng teacher niya. Eh, hindi pa siya pa nga ang nagbayad ng pampaospital ni Budong.
Rebecca, ikaw ang nakatatanda. Ipakita mong malawak ang iyong pang-unawa. Huwag mong hayaang magkalayo kayo ng kapatid mo at lumayo ang kalooban niya sa'yo.
Magmula nang lumabas ka sa ospital, hindi mo ako kinakausap. Hindi ko nga alam kung bakit ang tahimik mo. Hindi ka naman ganyan dati. Nagagalit ka pa ba sa akin? Alam mo, nung bata ako, ang sabi ng teacher ko, mahina daw ang kukote ko. Bugok daw ako. Repeater. Palagi akong pinapahiya sa eskwelahan. Hindi ako kasing talino mo, kaya huminto na lang ako sa pag-aaral. Nagtrabaho ako. At pinangako ko sa sarili ko na hinding-hindi na ako tutuntong sa paaralan. Budong, pasensya ka na kung palagi akong kumukontra sa pangarap mo na makapagtapos. Siguro kasi naging iba yung karanasan ko. Kaya nga hindi ako makapaniwala sa kinikwento mo tungkol sa teacher mo. Pero nung araw na naaksidente ka, napatunayan kong mali ako. Dahil talagang mabait ang teacher mo. Mabait si Sir Greg.
Manang, isa lang naman dinadasal ko noon, pe. Ipagmalaki mo sana ako. Tulad ng pagmamalaki sa akin ni Sir Greg. Greg? Sir Greg? Sir Greg? Sir Sir Greg? Sir Greg!